Sa isang groundbreaking development para sa mga Pilipinong seniors, ang pinakahihintay na Universal Social Pension Program ay nakatakdang magsimula ngayong August 12. Nag-aalok sa mga eligible elderly citizens ng buwan ng pension na PH 8,000. Ang komprehensibong guide na ito ay nagsasalaysay ng lahat ng dapat ninyong malaman tungkol sa life-changing initiative na ito. Kumusta diyan, kabayan? Ngayong araw, dadalhan namin kayo ng napakagandang balita na maaring malaking makakaapekto sa buhay ng aming mga mahal na senior citizen sa buong Pilipinas. Kung kayo ay senior citizen o may mga matandang mahal sa buhay, dapat kayong makinig ng mabuti sa video na ito dahil ibabahagi namin ang lahat tungkol sa bagong PH 8,000 Universal Social Pension na matatanggap na ngayong August 12. Bago tayo sumabak sa detalyadong usapan tungkol sa game-changing development na ito, huwag kalimutang i-hit ang subscribe button at ring ang notification bell para manatiling updated sa pinakabagong news at benefits para sa aming mga Pilipinong seniors. Bigyan ninyo ng thumbs up ang video na ito kung susuportahan ninyo ang mas magandang pension benefits para sa aming mga matatanda. Simulan ko sa pagbabahagi ng exciting announcement na ito na lumilikha ng malaking ingay sa buong bansa. Ang Department of Social Welfare and Development, DSWD, ay opisyal na kinumpirma ang rollout ng Universal Social Pension Program na naglalayong magbigay ng financial support sa aming mga elderly citizens na nagdedekada ng kanilang buhay sa pagbuo ng aming bansa. Hindi lang ito simpleng government program. Ito ay transformative initiative na kinikilala ang mga kontribusyon at tinutugunan ang mga pangangailangan ng aming mga senior citizens. Ang Piso Monthly Pension ay dinisenyo upang matulungan ang aming mga matatanda na mapanatili ang decent quality of life at ma-manage ang kanilang araw-araw na gastusin, lalo na sa mga challenge economic times na ito. Ngayon, baka nagtatanong kayo kung sino nga ba ang qualified para sa pension program na ito. Ang Universal Social Pension ay available sa mga Pilipinong citizens na 60 years old pataas. Gayunpaman, may mga specific criteria na dapat ma-meet upang masiguro na ang tulong ay maabot ang mga pinakanangailangan. Ang programa ay nangunguna sa mga seniors na hindi nakatanggap ng anumang pensyon mula sa ibang government institutions tulad ng SSS, GSIS o iba pang katulad na ahensya. Pag-usapan natin ng mas detalyado ang qualification process. Para maging eligible, dapat ang mga seniors ay mga Pilipinong citizens na kasalukuyang nakatira sa Pilipinas. Mahalaga ito dahil ang programa ay naglalayong suportahan ng mga elderly citizens na nakatira sa loob ng aming mga hangganan at direktang nag-aambag sa aming mga lokal na komunidad. Ang residency requirement ay nakakatulong na masiguro na ang mga benefits ay maabot ang mga aktibong bahagi ng aming lipunan at nangangailangan ng agarang suporta. Isa pang mahalagang aspeto na dapat isaalang-alang ay ang indigent status. Habang ang programa ay tinatawag na universal, ang initial phase ay particular na nakatuon sa mga seniors na itinuturing na indigent o mga nakatira sa ilalim ng poverty threshold. Ang strategic approach na ito ay nagsisiguro na ang mga pinaka-vulnerable na miyembro ng aming elderly population ay makatanggap ng suportang kinakailangan nila ng MADEN. Ang application process ay dinisenyo na maging kasing simple hanggang maaari, isinasaalang-alang ang mga hamon na maaaring harapin ng mga seniors. Ang DSWD ay nagtayo ng iba't ibang application channels upang gawing accessible sa lahat ang proseso. Ang mga senior citizens o ang kanilang mga authorized representatives ay maaaring magsumit ng kanilang mga aplikasyon sa pamamagitan ng mga lokal na DSWD offices, city o municipal social welfare offices o mga designated processing centers. Para sa mga nagtatanong tungkol sa mga required documents, kailangan ninyong ihanda ang ilang mahahalagang papel. Kasama dito ang valid government-issued ID, proof of residence at iba pang supporting documents na nagpapatunay sa inyong eligibility status. Mahalaga na handa na ang mga dokumentong ito bago simulan ang application process upang maiwasan ang anumang delay o komplikasyon. Ang distribution ng pension ay hahawakan sa pamamagitan ng iba't ibang channels upang masiguro ang convenience at accessibility. Ang DSWD ay nakipag-partner sa iba't ibang financial institutions at payment centers upang mapadali ang monthly disbursement ng 8,000 pension. Ang mga recipients ay maaaring pumili ng kanilang preferred method ng pagtanggap ng mga pondo, maging sa pamamagitan ng bank transfers, cash cards or over-the-counter transactions sa mga authorized payment centers. Isa sa mga pinaka-significant na aspeto ng programa na ito ay ang potential impact nito sa buhay ng aming mga senior citizens. Sa monthly, mas makakamana ng mga seniors ang kanilang basic needs tulad ng pagkain, gamot at utilities. Ang regular financial support na ito ay makakatulong na mabawasan ang kanilang dependence sa mga miyembro ng pamilya at magbigay sa kanila ng sense of dignity at financial independence. Ang timing ng programa na ito ay particular na crucial dahil sa kasalukuyang economic challenges na kinakaharap ng maraming Pilipinong pamilya. Ang pagtaas ng cost of living kasama na ang patuloy na epekto ng iba't ibang global economic factors ay gumawa na mas mahirap para sa mga seniors na mapanatili ang decent standard of living. Ang pension program na ito ay nagsisilbi bilang vital safety net para sa aming elderly population. Para sa mga nakatanggap na ng ibang forms ng government pension, Mahalaga na tandaan na ang programa na ito ay dinisenyo upang mag-complement sa mga existing benefits. Habang ang initial focus ay sa mga seniors na walang pension coverage, ang long-term vision ng gobyerno ay i-expand ang reach ng programa at masiguro ang comprehensive support para sa lahat ng Pilipinong seniors. Ang pagpapatupad ng programa na ito ay sumasalamin din sa commitment ng gobyerno na tuparin ang social responsibility nito sa aming mga elderly citizens. Naaayon ito sa iba't ibang international standards para sa social protection at nagpapakita ng dedication ng Pilipinas na masiguro ang welfare ng aging population nito. Ang DSWD ay naglagay din ng iba't ibang mekanismo upang masiguro ang transparency at efficiency ng programa. Regular monitoring at evaluation processes ay isasagawa upang suriin ang effectiveness ng programa at tukuyin ang mga lugar na dapat pagbutihin. Ang commitment sa continuous enhancement na ito ay nagsisiguro na ang programa ay mag-i-evolve upang mas mapaglingkuran ang mga beneficiaries nito. Para sa mga seniors na maaaring kailangan ng tulong sa application process, iba't ibang support systems ay naitayo na ang mga local government units sa pamamagitan ng kanilang social welfare offices ay equipped na magbigay ng guidance at support sa buong application process. Bukod pa rito, ang mga community organizations at senior citizens associations ay maaaring mag-offer ng assistance sa kanilang mga miyembro. Dapat bigyang diin ang programa na ito ay higit pa sa financial assistance. Ito ay makakatulong sa dignity at rights ng aming mga senior citizens. Ang Universal Social Pension Program ay kikilalanin ang valuable contributions na ginawa ng aming mga matatanda sa lipunan at nagsisiguro na maaari nilang mabuhay ang kanilang golden years na may security at dignity. Ang programa ay may potential positive ripple effects din sa mas malawak na komunidad. Kapag ang mga seniors ay may access sa regular income, mas aktibong makakasali sila sa lokal na ekonomiya, sumusuporta sa mga small businesses at nag-aambag sa community development. Ang economic activity na ito ay makakatulong na ma-stimulate ang growth sa grassroots level. Para sa mga pamilyang sumusuporta sa mga elderly relatives, ang pension program na ito ay maaaring magbigay ng significant relief. Ang monthly allowance ay makakatulong na mabawasan ang financial burden sa mga working family members. Nagbibigay daan sa kanila na i-allocate ang mga resources sa ibang essential needs tulad ng education, healthcare o business investments. Ang DSWD ay binigyang diin din ang kahalagahan ng proper documentation at regular updating ng information. Ang mga recipients ay kailangan na sumunod sa ilang requirements upang mapanatili ang kanilang eligibility at masiguro ang tuloy-tuloy na pagtanggap ng benefits. Kasama dito ang periodic validation ng kanilang status at prompt reporting ng anumang pagbabago sa kanilang mga circumstances. Sa hinaharap, ang gobyerno ay nagpahayag ng commitment nito na i-expand at i-improve ang programa base sa feedback at experiences sa initial implementation phase. Ang adaptive approach na ito ay nagsisiguro na ang programa ay mas mapagsisilbihan ang mga beneficiaries nito habang pinapanatili ang sustainability at effectiveness nito. Para sa mga mayaro, idi yung August 12 start date. Huwag mag-alala, ang programa ay patuloy na magtanggap ng mga aplikasyon sa rolling basis. Gayunpaman, inire-rekomenda na magsumite ang inyong aplikasyon sa lalong madaling panahon upang maiwasan ang mga delay sa pagtanggap ng benefits. Mas maaga kayong mag-apply, mas maaga kayong makakatanggap ng monthly pension. Tandaang ibahagi ang impormasyon na ito sa ibang senior citizen sa inyong komunidad na maaaring makikinabang sa programa na ito. Maraming elderly citizens ang maaaring walang access sa social media o regular news updates, kaya ang word of mouth ay nagiging crucial sa pagsiguro na ang impormasyon na ito ay maaabot ang mga nangangailangan nito. Habang tinapos namin ang detalyadong overview ng Universal Social Pension Program, tandaan natin na ang initiative na ito ay kumakatawan sa significant step forward sa pagprotekta at pagsuporta sa aming elderly population. Ito ay testament sa values ng aming lipunan at sa aming commitment na masiguro na walang senior citizen na maiiwanan. Bago kayo umalis, huwag kalimutan ang like button kung nakatulong sa inyo ang impormasyon na ito at mag-subscribe sa aming channel para sa mas maraming updates sa government programs, benefits at news na mahalaga sa mga Pilipinong citizens. I hit notification bell para manatiling informed tungkol sa mga katulad na announcements at detalyadong guides. Gusto naming marinig ang inyong mga opinion tungkol sa programa na ito sa comment section sa baba. Ibahagi ang inyong mga karanasan o magtanong kung kailangan ninyo ng clarification tungkol sa anumang aspeto ng Universal Social Pension Program. Tandaan, nandito kami para tulungan ng isa't isa na manavigate ang mga mahalagang developments na ito. Salamat sa panonood at patuloy nating suportahan ang aming mga elderly citizens na ma-access yung mga benefits na deserve nila. Hanggang sa aming susunod na video, mag-ingat po tayong lahat. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, pakisuyo lang na i-smash ang like button at mag-subscribe sa aming channel para sa mas maraming updates sa government benefits, programs at news na mahalaga sa bawat Pilipino. Huwag kalimutang i-hit ang notification bell para manatiling informed tungkol sa mga katulad na announcements. I-share ang video na ito sa inyong mga kaibigan at pamilya na maaaring makikinabang sa impormasyon na ito. Sama-sama natin siguruhin na walang senior citizen na mamimiss ang mahalagang benefit na ito. Para sa mas marami pang ganitong mga video, mag-subscribe sa aming channel na SS Pension News. Maraming salamat po.